Magandang umaga mga karesiklo. Meron na naman po tayong aayusin ngayon na isang rice cooker. Ito siya. Ayan. Ang issue niya ay no power. Ang pangit na ng ano niya, coil niya, pati body. Yupi-yupi na, nakakaluto pa kaya ito? Pinapaayos pa rin ng may-ari. Okay, testerin natin kung may palo ba tong coil. Wala oh. Zero. OL siya. OL siya, OL. Okay. No power talaga. Buksan ko muna yung ilalim. Ito. Pakita ko na lang sa inyo pag nabuksan ko na. Ito mga karesiklo, natanggal ko na yung tornilyo. Kadalasan lang naman ito fuse eh. Ayun, putol no. Ito putol. May lagot siya. Tanggalin ko muna yung fuse. Wala na, puro kalawang na talaga to.
Ito yung fuse niya, ito. Ito. Ito yung fuse niya. Kaya tatanggalin natin to, tapos kabit natin itong naputol na to. Nasunog. Okay. Pakita ko na lang sa inyo pag natanggal ko na yung fuse. Kadalasan naman yan lang ang nagiging sira, yung fuse. Ito mga karesiklo, nabaklas ko na yung fuse to. Yan siya. Ito yung fuse. Yan. Ito. Palitan lang natin ng fuse. Okay. Pakita ko na lang sa inyo pag nakakuha ko ng fuse. Ito mga karesiklo. Ito yung bagong fuse na ikakabit natin. 10 amperes. 10 amperes din to yung original eh. Ayan. Okay. Baklasin ko lang siya. Testerin natin yung bago. Ayan. Ayan. Good siya. Itong isa.
Ito wala. Putok. Putok talaga siya. Okay. Kabit ko na yung ano, yung fuse. Pakita ko na lang sa inyo. Ito mga karesiklo. Naikabit ko na yung bagong fuse. Yan. Kakabit na lang natin doon para okay na siya. Okay. Yan. Okay, pakita ko na lang sa inyo pag nakakabit na siya rito. Ito mga karesiklo, naikabit ko na yung bagong fuse. Ayan. Tapos ngayon gagawin natin ay testingin natin na siya kung ilaw na siya. Kung mayroon na siyang ilaw. Okay, testingin na natin. Sasaksak ko lang ito. Ito saksakan. Yun. Yun. Yun, umilaw na siya. Yun. Yun. Kaya okay na siya mga karesiklo. Yan, okay na siya. Mainit oh. Init. Okay. May natapos na naman po tayo isang rice cooker na paggawa sa atin ng mabuting customer. Ang issue niya ay no power. Ang suspect ay fuse. Kaya hanggang dito na lang mga karesiklo. Sana may natutunan kayo konting kaalaman tungkol sa ating mga rice cooker na sira, kung paano palitan ng fuse. Okay, marami pong salamat sa inyo lahat.